Aries, sa three D Lotto number five, number five at number two, at sa two D Lotto ay number twenty-one at number twenty-six, at mga numero sa Lotto number twenty-three, number twenty-nine, number eighteen, number thirty-one, number forty at number fifteen, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Taurus, sa three D Lotto number six, number zero at number seven, at sa two D Lotto ay number twenty-one at number twenty-five, at mga numero sa Lotto number thirteen, number twenty, number forty-two, number nine, number thirty-six at number twenty-one, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Gemini, sa three D Lotto number five, number five at number three, at sa two D Lotto ay number eleven at number seventeen, at mga numero sa Lotto number twenty-five, number three, number thirty-one, number thirty-nine, number twenty at number eleven, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Cancer, sa three D Lotto number three, number eight at number one, at sa two D Lotto ay number twenty-five at number seventeen, at mga numero sa Lotto number twenty-one, number forty, number twenty-nine, number eighteen, number twelve at number forty-two, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Leo, sa three D Lotto number five, number three at number two, at sa two D Lotto ay number twenty-seven at number four, at mga numero sa Lotto number ten, number seventeen, number twenty-five, number forty-two, number thirty-one at number thirty-eight, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Virgo, sa three D Lotto number zero, number seven at number seven, at sa two D Lotto ay number nine at number twenty-five, at mga numero sa Lotto number nineteen, number twenty-five, number thirty-nine, number thirty, number twenty-seven at number eight, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Libra, sa three D Lotto number two, number five at number six, at sa two D Lotto ay number twenty-one at number nineteen, at mga numero sa Lotto number thirteen, number twenty-five, number thirty-six, number forty, number eleven at number eight, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.
Scorpio, sa three D Lotto number seven, number one at number three, at sa two D Lotto ay number twenty-nine at number twenty-one, at mga numero sa Lotto number twelve, number nine, number thirty-six, number thirty-five, number twenty-seven at number forty, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Sagittarius, sa three D Lotto number zero, number five at number three, at sa two D Lotto ay number twenty-four at number nine, at mga numero sa Lotto number fourteen, number twenty-two, number thirty-one, number thirty-six, number twenty-nine at number forty, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Capricorn, sa three D Lotto number five, number zero at number five, at sa two D Lotto ay number twenty-two at number eleven, at mga numero sa Lotto number thirty-six, number eleven, number eight, number twenty-nine, number thirty at number twenty-two, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Aquarius, sa three D Lotto number two, number four at number three, at sa two D Lotto ay number seventeen at number twenty-two, at mga numero sa Lotto number nineteen, number twenty-five, number seventeen, number forty-one, number thirty at number thirty-six, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Pisces, sa three D Lotto number eight, number zero at number five, at sa two D Lotto ay number fifteen at number eighteen, at mga numero sa Lotto number fifteen, number thirty, number forty-three, number twenty-five, number twenty at number thirty-six, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.